Bukod sa sunog, ingat din po sa paputok ha. Mahigit isang linggo pa bago ang bagong taon pero 13 na ang naputukan simula nitong Sabado. 7 sa kanila nasa buga ng piccolo na matagal nang ipinagbabawal. Saksi si Dante Perello.
Wala pa mang Pasko at bagong taon, tiyak na sasalubungin ng 12 anyos na batang ito ang 2014 na kulang ng tatlong daliri. Naputol kasi ang mga yan matapos sumabog ang pinulot niyang paputok na inihagi sa grupo nila habang nangangaruling. Tatlong daliri rin ng 9 anyos na itong taga-Tondo ang naputukan, bagamat hindi naman kinailangang putulin.
Magpapaputok ka pa?
Hindi na po.
Bakit?
Delikado.
Sa siko naman nasugatan ng batang ito ng paputok na inilagay sa laruang baril ng kanyang pinsan.
Yung piccolo po, nilagay po sa baril.
Nino?
Natama ng pinsan ko po.
Tapos?
Tinamaan po ako dito.
Ah, pero hindi ka nagpaputok.
Di po.
Ang salarin sa pagkasugat ng dalawa, ang piccolo, na matagal nang ipinagbabawal. Pero heto't dahilan ng 7 sa 13 naputukan simula lang nitong Sabado. Mas marami na yan sa 9 na naitala sa parehong panahon noong 2012. Sa taong yan, 27% ng mga firecracker-related incidents ay dahil din sa piccolo.
Mga illegal, katulad ng piccolo, fly by night, hindi maganda ang kalidad, malamang sa hindi, disgrasya resulta niyan.
Kaya kung si Health Assistant Secretary Tayag ang tatanungin, suportado niya raw ang pagbabawal sa lahat ng paputok, kahit ang mga legal tulad ng ipinatutupad sa Davao City. Pero sa ngayon, pag-iingat muna laban sa paputok ang ikinakampanya, tulad ng layo ng sayaw na ito. Ako si Dante Perello, ang inyong saksi.